Gusto kong ipakita sa lahat na ako yung pinakamalakas. Mas malakas ako kaysa sa inyo, di ba? Hmm? Ayan, oh. Lahat sila natatakot sa akin. Nananahimik na lang silang lahat. Takot sila. Takot silang lumaban.
Wala.
Bawal mo pakialaman. Ikaw, Benji, ha? Titingin-tingin ka sa akin? Ay, talo ko na to silang lahat. Yan, oh. Pati si Dino. Yan, wala nang magawa sa akin. Oh, ano pang laban niyo lahat? Oh, di ba? Ako na. Ako na talaga ang pinakamalakas. Lalaban pa ba kayo? Wala nang kalaban-laban. Kahit sino. Oh. Tingnan niyo, pati si Dino. Wala na. Lamog na. Hindi na makalaban. Si Snowy na talaga ang malakas. Ito si Puppet, lalaban daw. Oh, yan, tingnan niyo. Talo na. Hmm, ayaw ko na nga. Pagod na ako. Bahala ka na dyan, Benji.